Okay. Shout out lahat ng mga Tagalog dyan, lahat ng mga Taga-Waray, lahat ng mga Bisaya, sa mga Ilocana, sa mga Kapampangan, shout out sa inyo. Shout out din sa lahat ng mga Galbis, Grana, mga grabador dyan sa Waray, mga Gilo dyan sa Balod. Shout out sa mga Inalisan family, Ramos family, mga Pami family dyan. Yan, shout out. Mga Cuesta family. Yan. Shout out sa inyo. Good morning. Ay, malapit na tayong matapos dito. Okay. Okay mga travel, please like and share sa mga video ginagawa natin. Paki-support naman ako. At saka subscribe niyo ang aking YouTube channel, R-G Travel Vlog. Thank you. God bless sa lahat. Yan, support ng mga mahirap dyan, magsasaka. Support naman, support. Yan, yan nilalinis natin, oh. Di ba magandang tingnan mga travel pag malinis yung anuhan mo, yung bukid. Yan, oh.